Hello guys! Welcome to my vlog. Yes guys, nandito kami ngayon sa farm. Sa may Purok 16, Barangay Kinidis. So, dito kami mag-prepare muna kami ng aming lunch. Yan. So, slice yung pang adobo. Chicken and adobo. Tapos, hi! Welcome to my vlog. Support po ba yawas? And then guys, yung tita ko. Ayan.
Hi guys, are, may isda.
Yes guys. May isda. Mag ano daw kami, sugba ng bangus. Hi guys, welcome to my guys. Char.
Hi guys, Welcome to my God.
Ayan. Hi guys, welcome to my vlog. Yan, sugba sila ng ano guys. Ng isda. Yan. Pero ang pinaka the best, pinakamagandang view dito guys, alam niyo kung ano. Malapit lang kami sa Mount Matutum. Pakita ko sa inyo guys. Charot! Ganda-ganda! Ayan. Kaya lang ngayon guys, ano siya, may cloud sa tuktok. So, hindi mo masyadong makita. Ayan, may mga chicken, native chicken. Then may mga gulay, sayote, may maisan, etc. etc. Ayan. So, sobrang lamig kasi ano lang. Nandito kami sa farm. So, fresh ang air. Malayo sa pollution. Malayo sa amoy ng piggery, ng poultry. So, fresh na fresh ang hangin. Pating utot mo guys, pag mag-utot ka dito, fresh din. Yan. Yan guys. Sarap yan. Yan pa yung mga native chicken nila dito. So, pasok muna tayo sa loob. Yan sila. Then, dito tayo sa loob. Nag-prepare. Kasi andito tayo sa farm guys. Wala tayong gasol. So, kahoy or kawayan ang gamitin natin. Yan. Tapos, siya. Pinalambot muna namin yung behon. And then, yung pinsan ko, nakakafoy siya galing sa trails. Kaya, ayan, knock out, sumbag ni Pacquiao. And then, guys, ito,
Ah, tre?
Slice for kinilaw. Yan. Yan sila. And then, sa labas na tayo. So, dito na tayo sa kabilang banger. Sila.
Dali di ka kaon dire, binignit.
Kain sila ng binignit na, guys. Bagong ano lang, bagong luto. So, sobrang init. Masarap kasi maraming gata. Yan, mother, my mother. Katatapos lang kasi ng ano, ng church. Pagkatapos ng church, punta muna kami dito sa farm.
Ngin ta ka itom ka.
Binignit! Na mainit! Yes, guys, yan ang ano namin, yung pangluto. Only, ano lang, four people, gaya namin. Hindi kami rich. Pero guys, rich kami sa pagmamahal. Pag kayo ay minahal nyo kami, mamahalin kayo ng sobra-sobra.
Ay, te.